Hello mga gwapo! Welcome sa unang video ng GwaposGarage. Ako nga pala si Mark, at sa channel na ito, i-documents ko ang journey ko sa mundo ng automotive. Mula sa pagiging self-study student hanggang sa pagiging pro. Kaya sa mga kapwa ko aspiring automotive students na nanonood, alam ko magiging mahirap ang journey natin, pero kakayanin. Kaya, samahan niyo ako sa mga hakbang na gagawin ko. Kung trip niyo ang pagsasasakyan, rebuild, restoration, rewiring, buffing, o kahit ano related sa sasakyan at makina, well, nasa tamang channel ka. So, bakit nga po ba ako nahilig sa pag-automotive? Well, mga kagwapo, nung bata pa po kasi ako, eh, lagi na po ako sinasama ng papa ko sa kanyang trabaho. Ang trabaho po kasi ng papa ko ay nagbabuffing at the same time, naglalatero din po siya. Nagbibuild din po siya ng OTJ katulad ng itong OTJ na nakikita niyo sa likod ko. Nahiligan ko po yung pagsasakyan nung nagsimula po akong mga likot ng mga sasakyan ginagawa ni Papa, yung mga tools sa talyer, yung mga ganon, mga kagwapo. Lagi ko pong pinapakialaman yung mga gamit doon. Until one day, parang gusto kong matutunan yung mga bagay na related sa sasakyan. Lalo na yung ginagawa ni Papa, yung ito po, yung sa paglalatero. Yun yung una kong nagustuhan na matutunan, paglalatero, tsaka pag-buffing. And then, nung tumagal, mas gusto pong matutunan yung ibang bagay tulad ng, yun na nga, sa rewiring, sampa sa overhauling, diagnosing, mga ganong bagay, mga gwapo. Kaya, ayun. So, may experience din naman po ako, no, mga kagwapo, sa pagdating sa sasakyan po. Kasi dati po nung kasagsagan ng pandemic ay naging isang talyer boy po ako. Dito po yun sa Mendez, kung alam nyo. And then, nung time pong yun, natutuwa ako lagi, mga kagwapo, pagka nag-a-arrange ako ng mga pyesa ng sasakyan. Katayan po kasi yon. Yung shop pong yun, madalas may kinakatay po kaming sasakyan doon tulad ng owner, minsan may kotse, minsan jeep, mga ganong sasakyan, mga kagwapo. And then, May time pa nga rin doon mga kagwapo na may isang jeep or isang owner type jeep na ipapa-rewiring. Ganitong OTJ mga kagwapo. Eh, tulad nga po ng nasabi ko kanina, gusto kong matuto ng rewiring. Kaya kinausap ko yung nagre-rewiring doon, si Kuya. Hindi ko na po matandaan yung pangalan niya. Then tinanong ko siya kung pwede niya akong turuan mag-rewiring kasi talagang gusto ko yun eh. Parang gusto ko po talagang matuto sa pagre-rewiring. And then sabi naman niya na tuturuan niya daw ako basta pumasok lang ako ng maaga. Di, natuwa naman ako kasi yun yung sinabi sa akin ni Kuya. Kaya kinabukasan mga kagwapo eh, talagang ang aga ko pumasok sa shop na yon. Pero medyo na-dismaya lang ako nung dumating siya. Kasi nung dumating siya mga kagwapo eh, naka-harness na yung mga wire. Kumbaga ready to install na lang yung ginawa niyang rewiring. Kaya yun, medyo na-disappoint pa ako doon. Pero anong nangyari? Pinag-aralan ko na lang siya mga kagwapo. Kaya kahit paano po ay may experience ako pagdating sa ibang bagay. Like rewiring, yun po, meron. Sa pagbabuffing, meron din naman. Kahit paano. At still, nag-aaral pa rin po para mas mag-improve. Dati po mga kagwapo ay nanonood lang ako ng mga videos sa YouTube. O kaya po minsan nagbabasa ako ng manuals. Kasi po nagda-download din po ako ng mga manuals ng mga sasakyan mga kagwapo. At kung minsan din po ay nagtatanong po ako sa mga marurunong o yung mga eksperto na. Pero na-realize ko lang din mga kagwapo, iba pa rin po talaga yung hands-on experience. Kaya ngayon, sisimulan ko nang ituloy ang pangarap ko sa automotive. So ano bang aasahan nyo dito sa GwaposGarage? Hindi lang po basta-basta car vlogs, pero gagawa rin po tayo ng hands-on tutorials at mag-explore po tayo ng kung ano-anong bagay related sa sasakyan. Katulad ng paglalatero, pagbuffing, welding, wiring, at kung ano-ano pa related sa sasakyan. At syempre mga kagwapo, isasama ko po kayo sa buong journey ko sa automotive. Kasama na po din yung pagkakamali, adjustments, at of course yung success. Kasi alam nyo mga kagwapo, ang learning process hindi po laging madali, lalo na po kung nag-uumpisa. Pero solid pag may kasamang car or may kasamang kapwa car enthusiast. So paano po mga gwapo? Sana po ay nagustuhan nyo ang aking welcome post para sa inyo. Kita-kits na lang po sa susunod na mga videos. Again, ako po si Mark na nagsasabing drive safe, wrench smart, at welcome sa GwaposGarage. Paalam po!